Ang pag-iihaw, hihiwain muna natin siya sa gilid-gilid. Iihaw natin tong tambakol.
Yan.
Tambakol yan, men, no?
Oo, tambakol.
So, ayun. Ano, gusto niyo ng inihaw na tambakol? Ikaw, anak, inihaw na tambakol. Oh, gusto daw. Ikaw, Kairos? Caleb! <laughs> Anak ko si Caleb, oh.
Oo,
Ayan, inihaw na tambakol. So, eto, may ginawa kami pang marinade. Ano yung nilagay mo dyan, Ami, sa pang marinade natin? Sibuyas, no? Tsaka bawang, kalamansi, asukal.
Sibuyas, bawang, tsaka kalamansi, toyo, asukal.
So, yung iba kasi asin yung nilalagay dito sa amin.
Dalawa.
Try namin po. Dalawa po. Ang pogi-pogi naman namin bunso.
No.
Oh.
Paminta, meron dito paminta.
May paminta rin, no? Sige, lagay mo na yung ating pinang-marinade. Yan yung aming ginawang ano, pang marinade. Ang laki ng lalagyan. So, ayan.
Bibigyan kita ng balloon.
Sarap niyan.
Pink.
Minarinade. So, try namin yung pag minarinade yung inihaw na tambakol, guys. Yan, lagay mo dyan. Yan. Tapos, medyo lamas.
Ibababad muna.
Pababad. Lamas-lamasin ng konti na. Yan, lamas-lamasin natin ng konti. Tapos, atin siyang imamarinade dito. Amit, anumin mo nga, Amit. Tama ba yung ano ko? Pasok sa loob, no? So, ayan, aming mamarinade muna ng aking misis yung tambakol. Inihaw na tambakol. Lagyan natin ng sibu-sibuyas sa loob. May sibuyas yan eh, no? Lagyan mo dito sa loob ng ano.
Sibuyas, bawang.
Sibuyas bawang dito, oh. Pwede dito. Malasa yan. So, ayan, atin muna ang lalagyan. Ang anin muna ng misis ko. Ayan. So, andito pa rin kami syempre. Sa gubat. Sa gubat, pero hindi masyado. Palibot lang siya ng mga malaking puno. At dito ay sobrang lamig naman talaga. Maraming bulaklak sa paligid. At yung mga anak ko ay enjoy na enjoy dito paglalaro. Ayan. Imbis na ano, mag-cellphone sila, mas gusto ko sa labas, pinaglalaro ko sila. Mas maganda yung ganun. Ayan. Ready na yung pinang-marinade namin. May mga sibu-sibuyas, siningit, ang bango, no.
Ang bango, no, daddy.
Mamarinade mo. Yung ano to, siguro kaya nito mga 30 minutes, no? Pwede nang ihaw to. 1 to 1 hour.
Medyo malaki kasi.
Medyo laki kasi ng tambakol namin. Siguro mga 30. 1 hour, 1 hour natin. Yan, i-marinade din siya ng 1 hour. Para, ano, mas malasa. Lumasa yung ating ginamit na sangkap dito. Yung iba kasi asin. Pero kung mali kami, ituro nyo sa amin kung anong tama. Kasi from now on, kami ay Nag-aano pa, nag-iimbento pa ng mga kung ano-ano. Syempre, gusto namin yung turo ninyo, i-comment nyo dito para malaman namin yung tama. So, hindi kasi kami cook na ano, kaya gusto namin malaman. I-comment nyo dito para matutunan namin yung tamang gagawin, kung paano yung tunay na marination at yung tamang pag-iihaw ng tambakol. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sana ituro nyo sa amin at nang kami may matutunan.
Wow,
Ano po? <laughs> Ah, galing naman. So ayan, i-marinate natin siya.